Hello mga pa-Jaffers. So nasa breakfast na po tayo ngayon. Ayan ang breakfast natin. And juice. So actually marami naman yung choices. Kaso hindi ko lang alam kung magmamatakaw ba tayo ngayon eh. So hindi ko feel magmatakaw. Kaya konti lang kinuha natin. Yan lang at saka itlog, no? And uh, meron na yung appearance fee natin. So yan po yung appearance fee ko, five hundred U S D. Pag I M po. So pag G Ms, usually uh, mas mataas. And of course, yung kasama na po yung refund sa sa binili kong ticket. Ayan. So ang ang ano kasi dito, libre lahat. Uh, tas may appearance fee, tas may chance pa kang manalo dun sa main tournament kung maganda ang showing. Ayan. So hindi ko lang alam kung libre yung lunch and dinner, pero yung breakfast libre. <laughs> So ayan po, uh, abangan nyo po uh, yung game ko, uh, two thirty or three P M in the afternoon. So ayan po.